Welcome po to sa Agas Agas Bridge. Ito na po siya. Akala ko noon sa picture ko lang siya makikita. Ito na po yung totoong itsura niya. Ayan. Nandito po ako sa ibabaw ng Agas Agas Bridge. Ayan, ang dami pong taong nagpi-picture-picture. Ayan. Napakaganda po ng view ng tulay na 'to. Ito. Ito po yung kanyang bandang ilalim, sa baba. Ayan. Ito yung kalagitnaan ng tulay. Ayan. Tatawid po ako dito sa kabila. Ito po yung kahabaan ng tulay. Ito naman po yung sa right side. Pag papunta ka ng Liloan, ito po siya. Napakaganda po ng kanyang tanawin. Ayan. Yan po yung bandang ilalim ng tulay. Nandito po ako sa kalagitnaan. Ayan. Ang ganda po ng view dito sa ibabaw.
Kung pabalik ka naman po ng Abuyog, ito po yung dito naman, pabalik na ng Abuyog. Akala ko noon sa picture ko lang siya makikita. Ngayon, ito po ako sa ibabaw ng tulay ng Agas Agas Bridge. Ito po.